Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lumipas na naman ang 2 buwan mula nang lumisan ang buwan ng Ramadan at marahil ay humina na ang mga pananampalataya ng ilan o nakakarami sa atin. Alhamdulillah, kabilang sa biyaya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang mga alipin ay ang pagtangi niya ng mga panahon na dito ay pinapalakas at hinuhubog ang pananampalataya ng mga Muslim. At ito nga, alhamdulillah, dumating na naman sa atin ang isa sa mga panahon na ito, na ito ang unang 10 araw ng buwan ng Dhul Hijjah. Ang Dhul Hijjah ay siyang huling buwan ng taon. Ibig sabihin, pagkatapos ng Dhul Hijjah ay papasok na ang Muharram na siya namang unang buwan ng taon. At ang unang 10 araw ng Dhul Hijjah ang siyang pinakamainam na mga araw sa loob ng taon. Sumumpa ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sinabi niya, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wal fajr wa layalin ashr. Sumpa man sa pamamagitan ng Fajr at sa pamamagitan ng 10 gabi ng unang 10 araw ng Dhul Hijjah. At ang panunumpa na iyan ay nangangahulugan ng kadakilaan at kainaman ng mga araw na ito. Sinabi naman ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Afdalu ayyamid dunya al-ashru." Ang pinakamainam na mga araw ng mundo ay ang 10 na unang araw ng Dhul Hijjah. At ang kainaman na iyan ay saklaw niya ang umaga at gabi ng mga araw na ito, maliban sa mga gabi ng huling 10 araw ng Ramadan, sapagkat ang mga ito ay mas mainam kaysa sa mga gabi ng unang 10 araw ng buwan ng Dhul Hijjah. Sinabi ni Ibn Hajar rahimahullah, at ang siyang malinaw na ang dahilan ng kainaman ng unang 10 araw ng Dhul Hijjah ay dahil sa pagkaipon ng mga pangunahing pagsamba dito, na ito ang salah, ang pag-aayuno, ang sadaqah, at ang hajj, na ito ay hindi nagaganap o matatagpuan sa iba pang mga buwan maliban sa kanya. Isinalaysay ni Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu na sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma min ayyamil amalu salihu fiha ahabbu ilallahi min hadhil ayyam, ya'ni ayyam al-ashr. Qalu, ya Rasulullah, walal jihadu fi sabilillah? Qal, walal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay'."
Walang mga araw na ang mabuting gawain sa mga ito ay lubos na kaibig-ibig kay Allah maliban sa mga araw na ito, ang unang 10 araw ng Zulhijjah. Kanilang sinabi ng mga sahaba radiyallahu anhum, O Rasulullah, o sugo ng Allah, maging ang jihad para sa landas ni Allah ay mas mainam ang mabuting gawain sa mga araw na ito. Kanyang sinabi sallallahu alaihi wasallam, maging ang jihad para sa landas ni Allah maliban sa lalaking inilabas ang sarili niya at yaman niya at hindi na nakabalik mula doon kasama ang mga ito. Ibig sabihin, magiging mainam at magkakaroon ng saysay para sa atin ang mga araw na ito sa pamamagitan ng pagpuno nito ng mga pagsamba para kay Allah. At narito ang ilan sa mga pagsambang dapat isaalang-alang o bigyan ng halaga sa unang 10 araw ng Dhul Hijjah. Unang-una, ang pagsasagawa at pagpapahalaga sa mga inobliga ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulad ng mga obligadong sala, isagawa sa mga takdang oras at isagawa ng mahusay. Sa mga kalalakihan ay isagawa ang mga ito sa masjid. Tulad rin ng pagsasagawa ng obligadong hajj para sa mga taong may kakayahang pisikal at pinansyal. At bago natin banggitin ang ilang pang pagsamba, ay dapat nating malaman na ang una nating bibigyan ng halaga sa mga pagsamba ay kung ano ang mga inobliga sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ng mga gawaing pagsamba. Nabanggit sa Hadith Qudsi na sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, at hindi sa akin nagpapalapit ang aking alipin ng pagsamba na mas kaibig-ibig sa akin ang paggawa nito maliban sa mga inobliga ko sa kanya. Sinabi ni Sheikh bin Baz rahimahullah, ang ilan sa mga tao dahil sa kamangmangan niya ay nagsusumikap sa mga hindi obligado at pinapabayaan ang obligado. Yan ay kamangmangan na malaki. At sinabi sa panuntunan sa kaida na ang obligado ay mas mainam kaysa sa hindi obligado. Ang ibig sabihin ay kung ano ang inobliga sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ay mas mainam at mas may malaking gantimpala kaysa sa mga bagay na hindi obligado. Ito man ay sala o ito man ay pag-aayuno o hajj, at iyan ay napagsang-ayunan. Pangalawa, ang pagsasagawa ng hajj sa araw na ito ng unang 10 araw. Sapagkat sinabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, Al-hajjur majrurun laysa lahu jazaa'un ilal jannah, na ang katanggap-tanggap na hajj, al-hajju mabrurun laysa lahu jazaa'un ilal jannah, na ang katanggap-tanggap na hajj ay Walang ibang gantimpala ito maliban sa paraiso, sallallahu alaihi wasallam. Ganon din ang pagsasagawa ng mga sunna na sala, katulad ng salatul duha, rawatib, tahajjud at witr. Marahil mula nang lumisan ang Ramadan, marami sa atin ang hindi na nakapagtahajjud. Subhanallah. Ganon din, mga kapatid, ang pag-aayuno sa mga araw na ito mula sa pagpasok ng Dhul Hijjah hanggang sa araw ng Arafah, Yamul Arafah, sa ika-9 ng buwan ng Dhul Hijjah. At ang pinakamahalagang mapag-aayunuhan sa mga araw na ito ay ang araw ng Arafah. Sinabi ng Rasulullah, ng sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam, kapatawaran sa mga taon na lumipas at sa darating na taon. Ito ang gantimpala nito sa pag-aayuno sa Yawmul Arafah. At hindi maaaring mag-ayuno sa araw ng Arafah ang mga nagsasagawa ng Hajj. At ganun din na hindi maaaring mag-ayuno sa araw ng Eid, ika-10 ng Dhul Hijjah. Pang-apat, ang pagbabasa ng Quran. At sa mga kapatirang mga sister na may buwan ng bisita, maaari pa rin namang magbasa ng Quran. Subalit, hindi niya maaaring hawakan ang mushaf ng direktahan. Ibig sabihin ay kailangang may mamamagitan sa kanyang kamay at ng mushaf na anumang bagay katulad ng guwantes o tela o kaya naman ay magbasa na lamang sa cellphone. Panglima, ang pagtatakbir. Pagsasabi ng Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. At yan ay may dalawang uri. Ang unang uri ay ang mutlak. Ito ang pagtatakbir ng walang natatanging oras mula sa pagpasok ng Dhul Hijjah hanggang sa bago ang maghrib ng huling araw ng mga araw ng Tashrik o Ayamut Tashrik. Magtakbir habang naglalakad o nasa sasakyan o nasa opisina o nasa palengke at iba pa. Siyempre, maliban sa lugar na hindi maaaring isambit ang mga azkar tulad sa mga palikuran. Ganon din, ang ikalawang uri ng takbir ay ang muqayyad. Ito ay ang pagtakbir sa mga natatanging oras. At ito ay sa tuwing matatapos ang obligadong salah simula sa fajar ng araw ng Yawmul Arafah hanggang sa asar ng huling araw ng mga araw ng Tashrik. At sasabihin ito matapos ang pagsasabi ng Allahumma antas salam wa minkas salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. O kaya naman ay matapos ng ganap ang mga adhkar ng obligadong sala at sa mga araw na ito ay tuloy-tuloy pa rin ang Takbir mutlaq. Pang-anim, ang pagsasagawa ng udhiyah. At yan ay maaring isagawa mula sa araw ng Eid matapos ang Salatul Eid hanggang bago ang Maghrib ng huling araw ng mga araw ng Tashrik. Pampito, pagpaparami ng azkar tulad ng pagsabi ng La ilaha illallah, astaghfirullah, alhamdulillah, Allahu Akbar at iba pa. Pangwalo, ang pagbibigay ng sadaka. At ang pinakamainam na patutunguhan nito ay ang pamilya. Matapos ay ang mga kamag-anak, mas malapit sa iyo na mga kamag-anak ay mas mainam kung ang mga ito ay nangangailangan. Ganon din, mga kapatid, ang pagdudua, lalo na sa nabanggit na mga oras na ito ay katanggap-tanggap, katulad sa gabi, kahit anong oras sa gabi bago pumasok ang fajar o huling bahagi ng gabi. At ganun din sa mga pagsusudyod at hindi lamang sa huling sudyod, kahit saang banda bago magsalam sa sala sa pagitan ng azan at aqama at matapos ang asar sa araw ng Jumu'ah hanggang sa paglubog ng araw. At ganun din ang anumang gawaing mabuti tulad ng mas pagpapabuti sa pakikitungo sa mga magulang at sa mga kamag-anakan, o tulad ng pagsasaliksik ng kaalaman, o tulad ng pagiging mas mabuting kapitbahay. At ganun din, mga kapatid, ituro at isama ang pamilya sa mga ganitong gawain. Sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, sino man ang magturo ng kabutihan ay mayroon siyang tulad ng gantimpala ng nagsagawa nito. Hanggang dito na lamang, maraming maraming salamat sa inyong pakikinig. Nawa ay itala ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ating mabubuting gawa at gabayan tayo sa mga mabubuting gawain at katanggap-tanggap sa Kanya. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.